Ano, magandang gabi mga ka-goodness. Nakauwi rin ang aming bahay. Linis ng itsura ko. Oh, hindi mukhang dugyot. <laughs> Pahinga muna kami sa construction. So, tingnan natin kung ilan yung mga naipon kong barya doon sa trabaho. Kasi nag-iipon ako mga ka-goodness. Ito. Bigat na. Pambibili ko ng mansion. So, titingnan ko yung bag ko kung marami ako naipon na barya. Tara, panoorin natin ah. So, ito mga ka-goodness. Yung mga barya-barya ko sa trabaho, dito ko nilalagay. So, titingnan natin kung marami. Lapit ka to. Wow! Dami oh. Wala, huwag to isali. Ito. Ito, tago ko to sa mga... Ito, tago ko to sa asawa ko, kupit. Barya lang ang kailangan makita. Dami oh. Gusto mo? Pumili ka. Dami eh oh. Ito may butas to oh. May butas. Ito ko yung lalagay. Ah, kinukupitan mo ito, bunso.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Alam mo nga oh. Sunod mo. Sunod mo. Ayan, parang gumaan eh. Kulang ng 1 kilo eh. Kinukupitan mo siguro to, no? Hindi.
Hindi.
Tulungan mo ako maglagay para matapos na natin. Ako maghahawak. Galingan mo kasi. Ayan, nilalagay na po ni Bunso. Kinukupitan siguro to ng anak ko. Hindi ka ba nangungupit?
Hindi.
Ah, very good ka. Pero hindi ka na nag-iipon.
Hindi.
Bibili natin ng kotse yan. Eh. Pag napuno yan dyan, makabili tayo ng kotse. Lagay mo lahat ha. Ha? Ano bang kotse bili natin? Kutsi-kutsihan?
Kutsi.
Kutsihan lang kaya natin. Malay mo eh. Diba? Malay mo, diba? Law of attraction eh. Kotse. Malay mo. Habang nabubuhay eh, may pag-asa eh. Ang dami. Dami.